Ganda.
Video, video, ang ganda. Love it!
Love it.
<laughs> Ang ganda kaya. Ano pala itong garden, garden mo?
Spacious. Hala. Ang anghang ng ano, yung anghang niyang totoo talagang maanghang.
Hala, anong kinain niyo?
<laughs> Sabi ko yung maanghang kakainin ko, Sus Mariosep, talagang maanghang nga.
Oh, sobrang anghang. Hala ka.
Sobra. Yan. Ang ganda.
Diyan ba yung garden garden? Hi!
Ang ganda, oh.
Diyan ba yung garden garden, te?
Ikot tayo. Oh.
Ang ganda nga.
Wow! It looks like not in Philippines. Oh. Yeah, beautiful. Welcome to Parqal Mall. Yan. Malayo nang nilakad namin simula noon. Ayan. May mga Christmas decorations. Ito yung parang ano, gardens ng Parqal. Harap ng malapit sa dagat. Banda? Parang ganun. Ayan. May mga structures pa da yata itatayo dyan.